Guys, magandang gabi. Mag-test po tayo guys uh, ng ano, maghanap tayo ng diamond guys sa pamagitan pamamagitan ng pag-test na rin sa apoy. Napakita ko sa inyo guys, i-test natin ito. Ito guys. I-ano natin dyan sa apoy. Kung pag uminit na ilalagay natin sa tubig. Samahan niyo ako guys. Kung pag pumutok yan guys, ibig sabihin uh, hindi siya tunay na black diamond. At ito pa guys. Ay, isa-isa lang. Isa-isa lang guys kasi gamit yung ano natin, kalan. Guys, samahan niyo ako guys para malaman talaga natin kung tunay o hindi na diamond. Ay, stop stop ko lang guys para uh, tawag ito, hindi ganong mahaba yung video. Panoorin nyo guys. So yun guys, dinagdagan ko ng isa para malaman natin kung uh, madudurog ba siya sa apoy o hindi. Ayan guys, pumupula na guys. Kanina pa ito guys, nauna kasi ito. Stop stop ko lang guys para kuwan. Gawin natin mga twenty minutes pero para maiksi lang sa video. Stop stop ko lang. So yun guys, tatanggalin na natin itong isa na to guys. Kasi kanina pa to. Ayan, ilalagay na natin sa tubig to. Kasi mga, mga twenty minutes na ito. Ayan guys. Ayan, umusok-usok. Umusok-usok. At ilalagay na naman natin itong isa. Para malaman natin guys kung rare talaga o hindi. Kung may diamond ba o wala. So yun guys, iyan na natin to. Kasi kanina pa ito. Ah, napakainit. Ayan, umuusok guys. Umuusok. At ito guys.
Ito. Para malaman natin guys kung may mga diamond sa wala. Mamaya, susunod natin. Ito guys, ano guys. Kailangan ko ito. Hindi ito. Hindi ito mga ito. Ito. Ah. Umuusok-usok guys oh. Umuusok-usok guys. Ayan. Umuusok. Sobrang init. Ayan mga guys. Ayan guys. So hindi na bitak guys. Ibig sabihin rare ito guys. Ayan. Hmm. Rare na black diamond yun guys. Abangan nyo yung ano guys, yung yung ibang test ko. Kasi dito natin malalaman kung diamond o hindi. Yung anim na bato na lang to guys. Saka na lang itong iba. Para hindi ganun mahaba. So ito guys, mga uh, init. Init. Ito pa guys. Oh, may pumuputok yun guys. Oh. Ibig sabihin hindi, hindi ano yun guys. So, tanggalin natin. Kung saan yung pumutok na yun. Tignan natin guys.
Itong patok niya. Kasi ito guys, bukod sa test na yan, mga super magnetic ito guys. Mga super magnetic kasi ito. Kaya bukod sa test na to, talagang ano. Ito guys, hindi na ano guys, nabitak. Ayan. Ibig sabihin guys, ano, ito guys, pumutok ito sa apoy guys. Pero super magnetic din ito guys. Pero ibig sabihin, hindi ito. Bukod natin. Uh, abangan nyo guys pag lumamig yan. Dito natin malalaman guys kung tunay o hindi. So yun guys, uh, ito guys nabitak. May laman, may laman siya na ano, na ganito guys oh. Uh, nabitak siya guys sa apoy. May laman siya parang mga ano to, kumikinang. Pero nabitak guys. Ito pumutok din. Ayan oh. Ito nyo yun guys. Pumutok. Ito naman guys, magnetic din ito. Pum, pum. Ayan guys, oh. Hindi, hindi siya na ano. Ibukod natin yung ano. Yan. Ito guys, uh, medyo nadurog guys. Makikita mo guys oh. Pero hindi naman siya ano guys. Ito talaga guys, talagang hindi na ano. Kahit na pinukpok ko, okay lang. Ayan. Yes, dito natin lagay. Ito, init pa guys. Ito guys, uh, bukas it is it is uli ito. I test uli nila kung hindi talaga mababasag.
Ay, pero guys, pumutok ito guys sa apoy. Ayan o. Ibig sabihin hindi ito rare guys kasi pumutok sa init. Diyan natin nilagay guys. Pero super magnetic yan guys oh. Uh, ito guys, mahina lang yung magnet ito. Hmm, pero hindi siya pumutok. Ibig sabihin rare ito guys. Uh, ito yung tunay na ano, black diamond. So may napatunayan tayo na isa guys. So yun lang guys. Thank you, thank you for watching. Bye bye.